Guys, papakita ko sa inyo na basag ho itong bell housing ng forklift guys. Mahirap hanapin to. Ito, gumawa ko ng pinaka-brace bago ko i-full weld guys. Dito nakakabit guys yung ano sa likod yung starter. Yung guys, linagyan ko ng bikat. Parang yung welding niya pumasok sa loob guys. Ayun guys, we-weldingin ko na guys. Mahirap lang gamitin guys itong welding rod na pundido guys. Yan guys, malaking bagay yung may chamfer siya. Lagyan natin ng kanal. Yan yung guys ang gamit kong welding rod guys. Ibang klase. Ayan guys, oh, pinapakinis ko na guys. Ito guys, sinaayos ko na yung butas. Kung nagustuhan nyo yung aking videos, paki-like and share, paki-subscribe na rin. Maraming salamat po. Yan, kitang-kita nyo naman guys, oh.